Mhm. Kumusta? Sa ating paghimay ngayon, titingnan natin itong isang ah, medyo mahalagang konsepto eh. Yung pagbuo ng mga epektibong mission teams.
Oh.
Ang pinagkukunan natin ay yung aklat na Kingdom Synergy. Sinasabi kasi dito na, alam mo, yung tunay na tagumpay sa misyon, hindi daw yan galing sa mga Lone Ranger type.
Yung mag-isang bayani, ganun.
Oo, yun nga. Kailangan daw teamwork.
At ang titingnan natin ay yung argumento ng aklat na itong modelong team-based, um, hindi lang siya basta mas effective. Sinasabi na ito mismo yung, ano, yung biblical model na dapat nating balikan.
Ah,
Mahalaga ito lalo na kung ikaw, halimbawa, nasa leadership ka o baka nagbabalak kang mag-start ng ministry or kahit simpleng gusto mo lang mapalakas yung grupo nyo.
okay. So sabi nga sa Kingdom Synergy, yung totoong impact, yung bunga sa misyon, hindi daw talaga sa galing ng isang tao lang yan nakasalalay.
Kahit gaano pa siya kagaling, ano?
Oo. Kundi daw sa mga team na, ito yung description eh, puno ng espiritu, tapos may tatlong C, clarity, covenant, at collaboration.
Kalinawan, tipan, at pagtutulungan.
Yun. At ang pinakamodelo pa raw nito, si Jesus mismo.
Ah, oo naman. Kitang-kita yan sa Gospels, di ba? Example sa Mark six seven. Nung sinugo ni Jesus yung mga alagad niya, pinadala niya sila ng ano, dala-dalawa.
Dala-dalawa, oo.
Hindi lang yon para um, mas madali lakad nila or may kasama lang, sinasalamin daw nito na yung ebanghelyo hindi lang siya basta itinuturo, sinasabuhay siya.
Ah, sa loob ng community.
Exactly. Yung mismong pagsasama nila, yung community nila, parte na ng message. Yung relationship nila mismo.
Interesting. Tapos, nabanggit din doon, ganito rin daw si Apostol Pablo. Hindi siya solo flight eh.
Mm-mm. Oo nga, laging may team.
Laging may kasama. Nandyan sila Barnabas, Silas, Timoteo, marami pa. Ang tawag pa nga raw ni Pablo sa kanila ay synergists.
Synergists, tama. Fellow workers.
Mga katuwang sa gawain. Tapos tinutukoy nila yung ton ergon, ang gawain. Na parang sinasabi, itong gawaing ito, eh mas malaki pa sa kaya ng isang tao lang.
Sobrang laki. Kailangan talaga ng maraming kamay eh. So kung ganun pala kahalaga, base kina Jesus at Pablo, itong team model, paano ba ito ginagawa sa practice ngayon?
Oo nga, paano ba?
Dito na pumapasok yung um, limang katangian daw ng matatag na apostolic teams na binibigay ng Kingdom Synergy.
Ah, okay.
Ano-ano daw yon? Parang may kailangan nating malaman.
Sige. Yung una, malinaw na pananaw at strategy. Kadalasan daw nakasulat ito sa isang ano, Vision and Strategy Paper, V S P.
V S P, okay. Sean, parang Waze ng team para iwas ligaw. Makes sense.
Oo, parang ganun nga. Magandang analogy yan. Tapos, pangalawa, at ito grabe, napakahalaga, tipan ng pagkakaisa o covenantal unity.
Covenantal unity. Anong ibig sabihin yan?
Dinidiin dito na yung pundasyon ng team, hindi lang dapat yung mga tasks o parang kontrata lang. Mas malalim. Dapat nakabatay sa ano, relasyon, tiwala, commitment sa isa't isa at sa misyon.
Ah, hindi lang professional relationship.
Mas malalim pa doon. Parang pamilya kumbaga, yung lalim ng ugnayan.
Nako, yan yung minsan, minsan nakakaligtaan pero ang crucial pala, yung relationship aspect. Okay, ano yung pangatlo?
At dahil matibay yung relasyon at tiwala, nagiging posible yung pangatlo, nakakabuo ng hindi pagkakaisa. Constructive conflict.
Constructive conflict. Akala ko ba dapat iwas conflict?
Hindi raw. Ibig sabihin, hindi yung laging payapa na parang walang issue. Normal lang magka-issue. Pero kapag may di pagkakasundo, hindi ito iniiwasan.
Ah, okay.
Hinaharap ito ng tapatan, pero may respeto. Tinitingnan bilang oportunidad para lumago ang team.
May mga tools pa ngang binanggit eh, like conflict maps.
Conflict maps, para saan yon?
Para matulungan yung team na ilatag yung ugat ng issue, para mas madaling ma-resolve. Imbes na, alam mo na, magkimkiman ng sama ng loob.
Interesting. Parang iron sharpens iron nga. Hindi pag-iwas, kundi paggamit sa conflict para tumibay. Galing. Pang-apat.
Pang-apat, malinaw na tungkulin at kaloob. Role clarity and gift alignment. So, mahalaga na klaro sa bawat member kung ano yung specific contribution niya.
Yung role niya, oo. At dapat align daw ito sa kaloob niya, sa spiritual gifts niya. Dito madalas gamitin yung A P S T framework.
Ah, yung apostle, prophet, evangelist, shepherd, teacher.
Oo, yun nga. Para ma-maximize yung unique contribution ng bawat isa. Kasi hindi naman lahat pare-pareho ng galing, di ba? Hindi one size fits all.
Tama. So, hindi lang basta assignment ng tasks, pagkilala talaga at paggamit ng kaloob ng bawat isa. Galing. At yung panglima?
Panghuli, pero sabi nga, last but definitely not the least, ritmo ng pagsandig, rhythms of dependence.
Rhythms of dependence. Ano naman yun?
Ito yung ano, regular at intentional na sama-samang pananalangin, pagsamba, minsan kasama na rin pag-aayuno.
Sabi nga sa aklat, ito yung parang engine room ng team.
Engine room.
Dito raw humuhugot ng tunay na lakas, yung spiritual power at direksyon, hindi lang sa sariling galing o strategy.
Wow! Limang susi na talagang um, ang bigat at ang ganda. Pero kung ganito pala kaganda yung design, bakit kaya parang ang dami pa ring teams na, alam mo yun, hindi nagtatagumpay o nabubuwag?
Ayon, nabanggit din yan sa Kingdom Synergy. May mga common reasons daw. Una at madalas daw ito ugat, ay yung ego at pansariling ambisyon.
Ah, yung ako muna.
Oo, mas nangingibabaw yung ako kesa sa tayo o sa misyon. Yung parang nasa James three point sixteen na warning. Pangalawa, pagkalimutan sa shared vision. Nawawala ng focus.
Naliligaw ulit.
Oo. Pangatlo, kakulangan sa tiwala at nasirang covenant. Kapag yung relasyon mababaw lang o nasira na, mahirap na.
Oo nga, yung foundation.
Pang-apat, hindi nalulutas na konflikto. Yung pinabayaan lang, lumaki, naging lason na sa team. At panglima, isolation. Yung feeling na mag-isa ka lang kahit part ka ng team. Nakakapahina yun, di ba? Sabi nga sa Ecclesiastes four twelve, mas matibay ang tali na may tatlong hibla.
Hay, malinaw nga na hindi lang pala ito tungkol sa um, efficiency or results lang. Ano, may mas malalim pa pala.
Talaga. Actually, ang ganda ng point dito eh. Yung mismong pagkakaroon ng team na nagkakaisa, nagmamahalan, yung synergy na yun, patotoo na raw mismo yun sa Ebanghelyo.
Patotoo na. Paano?
Naalala mo yung sinabi ni Jesus sa John thirteen thirty-five? Sa pamamagitan nito, malalaman ng lahat na kayo'y aking mga alagad kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa.
Ah, oo. By this everyone will know.
Yun. Yung teamwork na may pag-ibig, hindi lang siya strategy. Teolohiya siyang isinasabuhay. Sumasalamin daw mismo sa pagkakaisa ng Diyos.
Grabe, ang lalim. So, kung ibuod natin, ang pangunahing mensahe siguro para sa'yo na nakikinig galing sa Kingdom Synergy ay ito. Ang teamwork sa mission, hindi lang siya nice to have or isang option lang.
Hindi siya optional.
Oo, parang utos siya na nakaugat talaga sa Biblia at may practical na wisdom din. Ang tunay na lakas, wala sa pag-isa. Nasa synergy ng isang team na sama-sama.
Kaya siguro ang magandang tanong na maiiwan natin para sa iyong pagninilay ay ito. Sa sitwasyon mo ngayon, trabaho man yan, ministeryo, o kahit sa personal na buhay, may mga area ba na kumikilos ka mag-isa, pero pwede ka naman palang maging parte ng team?
Oo nga.
At um, paano ka kaya inaanyayahan ngayon na pumasok sa mas malalim na pakikipag-ugnayan sa pagtutulungan kasama ng iba para sa isang mas malaking layunin?
Isang magandang tanong na pagnilayan. Salamat sa pagsama mo sa amin sa paghimay na ito. Hanggang sa susunod!